Nakaranas ka na bang gumawa ng mga posible bagay para mapabuti ang iyong mental at pisikal na kalusugan? Pero parang may kulang pa rin? Naisip mo ba kung bakit ganito? Ang sagot ay maaaring simpleng hygiene. Ang magandang hygiene ay nakakatulong sa isang tao na magkaroon ng magandang pakiramdam at magkaroon ng higit na tiwala sa sarili. Tingnan natin ang ilang mga mahalagang hygiene na madalas nakakalimutan ng mga tao. Amoy ng katawan. Alam mo ba na ang pawis mismo ay hindi nagdudulot ng amoy? Ang pawis ng tao ay halos walang amoy. Ang masamang amoy ay nangyayari kapag ang bakterya sa iyong balat ay nagbubuwag ng mga protina sa pawis na nagiging sanhi ng amoy. Ang mga hindi nalabhang damit tulad ng underwear at medyas ay maaari ring magdulot ng masamang amoy. Para maiwasan ito, maghugas ng maigi ng iyong balat gamit ang sabon at tubig, lalo na sa mga bahagi na madaling pawisan. Mahalaga ring maligo ng regular upang mapanatiling sariwa ang iyong katawan. Mabahong hininga. Ang masamang hininga ay maaaring sanhi ng mga problema sa ngipin, gilagid at bibig, tulad ng impeksyon. Maraming tao ang may masamang hininga sa umaga dahil hindi naglalabas ng laway habang natutulog. Ang mga pagkain tulad ng bawang at sibuyas ay maaari ding magdulot ng masamang hininga. Upang mapabuti ang amoy ng iyong hininga, gumamit ng mouthwash, mouth spray o flavored chewing gum. Mahalaga rin na magsipilyo ng ngipin ng hindi bababa sa dalawang beses sa isang araw. Kuko. Ang mga kuko ng daliri ay maaaring maglaman ng bakterya. Ang mga mikrobyo sa ilalim ng iyong mga kuko ay maaaring kumalat sa iyong mga mata, ilong, at bibig ng hindi mo namamalayan. Upang maiwasan ito, panatilihing maikli ang iyong mga kuko at regular na linisin ang ilalim ng mga ito. Ang simpleng pamumuhay na ito ay nakakatulong upang mapanatili ang malinis na kalinisan at maiwasan ang pagkalat ng bakterya. Paghuhugas ng kamay. Minsan, hindi natin binibigyan ng halaga ang paghuhugas ng kamay, ngunit ito ay mahalaga upang maiwasan ang pagkalat ng mga mikrobyo. Karamihan sa mga mikrobyo ay napupunta sa iyong bibig mula sa iyong mga kamay, na humahawak sa maraming lugar na nahawakan ng iba. Sinasabi ng mga eksperto na kung lahat ay maghuhugas ng kamay ng regular, maaaring maiwasan ang hanggang isang milyong pagkamatay bawat taon. Kaya't palaging hugasan ang iyong mga kamay gamit ang sabon upang mapanatiling malinis at maiwasan ang sakit. Malusog na pagkain. Sinasabi na kung ano ang kinakain mo ay nakakaapekto sa amoy ng iyong katawan at kalusugan. Ang pagkain ng maraming prutas at malusog na pagkain ay makakatulong upang maiwasan ang malakas na amoy at mapanatili ang magandang amoy ng katawan. Ang tamang pagkain ay tumutulong sa iyong kabuuang kalusugan at maiwasan ang kahihiyan mula sa amoy ng katawan.
Ito ang ilang mahahalagang tips para sa mas magandang hygiene. Ang pagprioridad sa hygiene ay hindi lamang nagpapabuti ng iyong kalusugan, kundi nagpapataas din ng iyong tiwala sa sarili at pakikisalamuha sa iba.